Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kapanalig. Mga kapatid, mga kapat, mga kapanalig sa pag-ibig sa ating Panginoong Hesukristo. Sagutin lang po natin ang isang katanungan ng isa nating uh, kasamahan sa espiritual. Bakit daw hindi pa siya nakakapagpagana ng orasyon? So ganito kasi yan, mga kapatid, mga kapanalig, ganito kasi yan. Kapag tapos ka na doon sa forty-nine days na pagdedebosyon mo at nagawa mo ng tama lahat ng kaangkupan doon sa pagdedebosyon mo, nagawa mo lahat ng mga pamilin, yung pitong pangunahing uh, pamilin na sagawa natin. Pagka yun ang uh, natapos natin sa loob ng forty-nine days at hindi tayo nakapagpagana ng orasyon, no, hindi tayo nagtagumpay doon sa kagustuhan natin, ito lang ang tatandaan nyo, kailangan mong i-accept kung bakit ganun yung nangyayari sa'yo. Okay? Kunwari, nag-try kang ng heal ng isang uh, may sakit espiritual at hindi yun gumana. Okay? Tatandaan mo to. Pag hindi eksakto yung resulta sa gusto mong mangyari, ibig sabihin, pinoprotektahan ka ng Diyos. Lagi mong tatandaan, hindi lahat ng iniisip mo, hindi lahat ng kagustuhan mo ay masusunod dito sa lupang to. Grasya lang ng Diyos ang mangyayari. Yung kagustuhan lang ng Diyos ang mangyayari. Alam mo kung bakit? Kasi baka mamaya, yung ginagamot mo o yung may spiritual sickness, no? Kailangan niya ring baguhin yung sarili niya. So hindi lahat ng ginagamot ng mga magagaling, mga sikat na albularyo, ng mga healer, ng mga spiritual warrior ay gumagaling. Okay? Kasi minsan, kailangan din nilang gumawa ng way, ng paraan para sila mismo ang gumaling sa sarili nilang karamdaman. Isipin mo, no? Hindi lahat ng iniisip mo, ng kagustuhan mo dito sa mundong to, matutupad. Huwag mong pipilitin yon. Kasi baka mamaya, iba ang maging resulta, iba ang maging gawin mo. Kasi nga, Minsan, dumarating tayo sa point na na-obsess tayo, na po-possess tayo. Okay? Kung ano-ano na yung pumapasok sa isip natin. Okay? Kaya ang gagawin mo lang, magpundo ka lang ng magpundo. Okay? Hayaan mong habang buhay ka or habang buhay na nandito ka sa lupa, magpupundo ka. Okay lang yung kapatid. Okay? Kasi baka mamaya may ibang nakatalaga doon sa bagay na yon na gusto mong mangyari. Okay? So yun lang kapatid. God bless you.